Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Norlisa Sugay, shout out kay Jay Ilacas, shout out kay Fernando Jimeno, shout out kay Albert Talilian.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Kaya nasa panganib ang lahi nyo. Nakakasiguro ako na sabi na ni Charlie kung saan kayo naroon. At alam na siguro ng mga lahing demonyo ang lahi niyong mangkukulam na elf ay nakahiwalay sa palasyo. Kung magkakataon na tayo ay salakahin ng mga lahing demonyo. Nakakatiyak ako na kayo ang kanilang uunahin. Kaya napakalaking problema nito para sa atin. Nang marinig ito nila Matandang Las, labis-labis ang kanilang pangamba sa kanilang mga puso. Nako Master Ken, tama ka nga sa mga naisip mo. Malalagay sa panganib ang mga lahing mangkukulam na elf kapag nangyari iyon. Ano na ang dapat natin gawin? Tanong ni Matandang Las. At maya-maya nagsalita si Master Ken at sinabi, kung ganun na nga, wala na tayong magagawa. Kailangan niyong bumalik sa palasyo. Kailangan niyo nang iwanan ang lugar na ito Matandang Las. Upang maprotektahan namin kayo lalo na ako agad-agad. At para walang madatnan ang mga iyon kung sakaling sila ay magplanong lusubin kayo. Sabi ni Master Ken. Oo, nagpasya na si Master Ken na pagsamahin na ulit ang mga mangkukulam na elf at ang mga normal na elf sa iisang lugar sa kanila nasasakupan. Dahil nasa panganib ang mga ito. Sapagkat naisip ni Master Ken na nasabi na nga ni Charlie ang tungkol sa lugar ng mga mangkukulam na elf. Tama nga ang naisip ni Master Ken. Habang si Charlie ay kinakausap ni General Allen bago niya ito iligtas. Sinabi nito ang totoo nangyari sa kanya. At sa mga oras na iyon, sinabi ni Charlie na nakahiwalay ang lugar ng mga mangkukulam na elf sa palasyo. Kaya natuwa din si General Allen kay Charlie. Nagpasya si Master Ken na iwan na nila Matandang Las ang kanilang lugar upang maprotektahan sila ng husto.
Matandang Los, ano sa tingin mo sa aking nais? Na kahit ako ay pinuno ng buong lahing elf. Nais ko pa rin makuha ang magiging desisyon mo. Dahil ikaw ang pinuno ng mga mangkukulam na elf. Kung ano ang iyong nais yon ang aking susundin. Nang marinig ito ni Matandang Los ang mga sinabi ni Master Ken, ito ay medyo nag-isip saglit. Ilang segundo ang lumipas at si Matandang Los ay nagsalita na. Master Ken, lubos akong nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa aming lahing mangkukulam na elf. At alam ko ang iyong pag-alala para sa aming lahat. Ngunit ilang taon na din kami nanirahan sa lugar na ito, at dito na kami namuhay ng malaya sa lahat. Kaya ipagtatanggol namin ang aming lugar hanggang kamatayan, Master Ken. Gagawin namin lahat upang maprotektahan lang ang aming nasasakupan. Sabi ni Matandang Los kay Master Ken nang nakangiti. Kaya Master Ken, nais ko sana sabihin sa iyo na nais kong manatili sa lugar namin na ito. Nang marinig nito ni Master Ken, ito ay medyo nabahala, ngunit maya-maya ito ay nauunawaan si Matandang Los. Kung ganun Matandang Los, nakapagdesisyon ka na, at sa tingin ko hindi na magbabago ito. Ngunit may isa lang ako nais ihiling sa iyo. Sabi ni Master Ken kay Matandang Los. Nang marinig ni Matandang Los ang sinabi ni Master Ken, ito ay sumagot, Master Ken, ano ang iyong kahilingan? Ngumiti si Master Ken at sinabi, kung nais mo na talaga hindi iwan ang lugar na ito, nais ko sana magtalaga ng mga kasundaluhan sa labas ng inyong nasasakupan. Upang kahit papano may kasama kayong lumaban sa anumang uri ng mga nilalang na nais tayong pabagsakin at ang inyong mga lahing mangkukulam. At nakakabigay ito ng sapat na oras upang makarating kami sa lugar na ito upang maprotektahan namin kayo. Dahil kung kayo lang ang lalaban sa sino mang nais sirain ang lugar na ito, baka pagdating namin dito ay wala na kaming maabutan. Hindi sa pinamaliit ko ang inyong kakayahan, nais ko lang makasigurado na kayo ay magiging ligtas. Kaya nais ko mag-deploy ng mga kasundaluhan sa labas ng inyong sagradong lugar. Sabi ni Master Ken kay Matandang Los. Nang marinig ito ni Matandang Los, agad ito sumagot, Sumasang-ayon ako sa nais mo, Master Ken. Ito ay makakabuti nga sa aming mga lahing mangkukulam na elf. Kung ganun na ang ninais mo, nais ko sana sirain na natin ang kasunduan natin sa ating mga nasasakupan. Nais ko na putulin ang kasunduan na ang mga lahing mangkukulam ay pwede nang lumabas sa aming nasasakupan, at pumunta kahit anumang oras sa palasyo. At ganun din ang mga normal na elf. Hahayaan na natin sila magtungo sa lugar namin mga lahing mangkukulam na elf. Upang magkaroon na tayo ng pagkakaisa. Tulad ng dati, sabi ni Matandang Los kay Master Ken. Ngumiti si Master Ken at sinabi, pumapayag ako Matandang Los na putulin na ang kasunduan na iyon. Simula ngayon, lahat ng mga lahing elf ay malaya na sa ating mga nasasakupan.
Sabi ni Master Ken. Nang marinig ito ng dalawang dalagita, lalo na si Sophie, ito ay nagsalita. Masaya ako sa mga desisyon niyo Master Ken at Lola. Kaya kung ganun, hanggang kamatayan ipagtatanggol ko ang lahi naming mga mangkukulam na elf at ang buong nasasakupan ng lahi nating elf. Hanggang kamatayan, ibubuhis ko ang aking buhay para sa ating mga kalahi. Sabi ni Sophie. At ganun din si Yui. Tama Master Ken. Hanggang kamatayan gagawin ko din lahat upang mapagtanggol ang ating mga kalahi na elf. Mas masarap mamatay ng lumalaban para maprotektahan ang ating mga kalahi, kaya ibubuhis ko din ang aking buhay hanggang kamatayan, sabi ni Yui. Nang marinig nito nila Master Ken at Matandang Los, labis ang tuwa ng dalawa. Napalaki nga namin kayo ng ayos. Alam nyo ang halagahan ng bawat isa. Sabi ni Matandang Los. Kung ganun nais ko magpapulong ngayon, upang malaman ng mga mangkukulam na elf ang mga nangyayari at dapat nilang gawin sa anumang pwedeng mangyari sa ating nasasakupan. Sabi ni Matandang Los. Nang marinig ito ni Master Ken, agad din itong nagsalita. Nasa likod mo lang ako Matandang Los, upang mas maunawaan nila ang tunay na kakaharapin natin sa mga magdadaan na mga araw. Nandito lang ako sa tabi mo para samahan ka sa anumang laban Matandang Los, sabi ni Master Ken nang nakangiti kay Matandang Los. Nang marinig ito ni Matandang Los ito ay labis ang saya ng kanyang nararamdaman. Salamat Master Ken, sa pagmamahal mo sa aming mga lahing mangkukulam. Maya-maya nagpasya na si Matandang Los. Yui at Sophie, maaari ba kayo magtungo sa mga lugar dito upang sabihan ang mga mangkukulam na elf na magkakaroon tayo ng pagpupulong ngayon? Sabi ni Matandang Los kila Sophie at Yui. Nang marinig ng dalawa ang utos ni Matandang Los, agad na sumang-ayon ang mga ito. Oo Lola, sige po Matandang Los. Tuldok. Mabilis na lumabas ang dalawa sa silid tanggapan, upang ipaalam sa mga mangkukulam na elf ang mangyayaring pagpupulong at naiwan ang dalawang matanda sa loob ng silid tanggapan. Nang makalabas ang dalawa sa silid tanggapan, sila Master Ken at Matandang Los ay nagkatinginan. At si Master Ken ay nagsalita. Los, hindi ko kakayanin kung may mangyari sa iyo na masama. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko, kapag iyon ay nangyari. Noon nagawa ko ng talikuran ka, hindi ko napahalagahan ang mga ginawa mo para sa akin. Lalo na ang iyong pagmamahal sa akin. Kaya ngayon nais ko punuan ang aking pagkukulang sa inyo. At nais ko din humingi ng kapatawaran sa lahat ng pinagdaanan mong nang dahil sa akin. Naging sakam ako sa kapangyarihan noon. Hindi ko naisip kung ano ang mga pwede mo maramdaman. Nang ikasal ako sa prinsesa ng mga elf, alam ko na labis kang nasaktan sa mga oras na iyon. Humihingi ako ng patawad sa aking nagawa. Sabi ni Master Ken kay Matandang Los. Nang marinig ito ni Matandang Los, ito ay ngumiti. Huwag mo na isipin iyon Master Ken. Taon na ang lumipas at ang mga pangyayari na iyon ay aking kinalimutan na.
Kaya sana ganon ka din. Huwag na natin balikan ang mga masalimuot na mga pangyayari na iyon. Ang importante nandito ka sa aking harap, at pinapahalagahan mo ang aking mga lahing mangkukulam na elf. Masaya na ako roon, sabi ni Matandang Los. Maya-maya hinawakan ni Master Ken ang kamay ni Matandang Los. Hindi ko nahahayaan na maulit pa ang mga pangyayari na iyon. Kung hahayaan mo ako, Los, nais ko sana itama ang lahat para sa ating dalawa. Mahal pa rin kita, Los, hanggang ngayon ninanais ko pa rin makasama ka. Kung maaari lang harapin at pamunuan nating dalawa ang ating buong nasasakupan. Tanggapin mo sana ulit ako sa iyong buhay, sabi ni Master Ken. Nang marinig ito ni Matandang Los, ito ay nagulat at biglang namula ang magandang mukha nito. Ano ba ang mga pinagsasabi mo, Master Ken? Tumahimik ka nga. Masyado na tayong matandang para sa mga ganyan. Isipin na lang natin ang ating mga nasasakupan at ang buong lahing elf. Sabi ni Matandang Los na medyo nahihiya. Ngunit si Master Ken ay mapilit peren. Mas makakabuti sa ating dalawa na itama ang mga pagkakamali natin, lalo na ako, habang nandito pa tayo sa mundong ating ginagalawan. Kaya hayaan mo na ako na pasukin ulit ang iyong buhay at makasama ko hanggang kamatayan. Sabi ni Master Ken kay Matandang Los. Nang marinig ni Matandang Los ang mga salita ni Master Ken, ito ay napangiti. Hayaan mo muna matapos ang mga suliranin natin sa ating mga kalahi, bago natin isipin ang sa ating dalawa. Hinawakan ni Matandang Los ang kamay ni Master Ken at sinabi, nais ko din makasama ka hanggang kamatayan. Kaya hindi ako nag-asawa o tumanggap man ng pag-ibig sa iba, dahil para sa akin, ikaw ang aking buhay at lakas. Oo, kaya hindi na nagmahal pa si Matandang Los ng iba, dahil sa kanyang puso si Master Ken lang ang nag-iisang lalaki na kanyang mamahalin. Tinanggap ng buo ni Matandang Los nang ikasal si Master Ken sa prinsesa ng mga elf, ngunit ang pagmamahal niya para dito ay hindi kailanman nawala. Tuldok. At nagsalita ulit si Matandang Los. Ngunit sa ngayon mag-focus muna tayo sa mga pwedeng mangyari sa ating lahat. Nauunawaan mo ba, Ken? Sabi ni Matandang Los. Ngumiti si Master Ken at hinalikan ang kamay ni Matandang Los. Nauunawaan ko, sabi ni Master Ken ng sobrang nakangiti sa mga oras na ito.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!